Mayong adlaw kaninyong tanan ka na nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. ni Opera o Dr. Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ni akong suwat suliran Ako si Vivian, hingkod ang pangidaron, tagaglahan sa Rangani Province, punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong apuhan, naprinda manggod ni, dugay na o giangkon sa giprindahan og, og aron ninyong hisaptan, ingon ini ang mga panghita po. Oh, ay, mas si mama ni mo. Hala? Bien. ba ko kabantay pa? Basig na sa loyo sa bahay o basig may gipalit? Eh, uh, ikaw nalang ingon kung magkita mo bi. kay mula ka ako. Ha? Huh? di ka pa? Pagpakuyog ganda kang mama? Ay, dili na, dili na. Huwag tumanggo ko sa karaang bahay na mo. Kaya na ako nung ako iksuon nga si Marit. Ang among kamanghuran ba? Ay, si Tita Marit. Ano na siya mabalik o sa ato pa? O duaw lang ng iya. Bakas yon ra? Eh, ah, ko kayo ba siya. Tumungan ng iya pagpauli. At tuon sa lako. Sugat ko. <laughs> eh, siguro ko nga mangita ito ko. Oo, oh, oy. Kay paborito mang kaniyang maguwang, di ba pa? Matag uli anak niya, mangita man na nimo. Ah, uh, mao lagi. Og eh. hagbay na kaya na tong last niya nga uli din sa ato eh. Dugay na kay to. Kumusta na ba kay Ay na sige na ay na paglangan pala ka na. Aron magkakita na mo si Maret. Si Maret na uli na? Mau kuno ma. Moy pong ah. ni papa. <laughs> Excited bang kay Kaitos Papa nga magkita sila? Has kang maldita harabaan ng babay Ha? Huh? Maldita din na si Marit? Oh, dili na to. Pero kung may dili na siya ganahang tao o oh, paminaw niyang manlupig, aw, oh, musukol to eh. Aw, oh, wa man sa'y kontra na si Marit din is ato, ma? Ay, ang kikarlokan lang nako. ako. Kung mo na bahin sa ilang yuta nga na Ha? Huh? Kaya nga naman day, ma. Pwede na may baos tita, na Nga, igsuon na na siyang papa. Wa! Giprinda manggunan gunan papa nimo pagkasakit ni lolo ninyo. Ugwa na malukat. Apan ka na si Marit, oglain pa nilang lima ka igsuon. Lima silang tanan, wa ka sa pagprinda. Ha? Siya man na silang managsuon. Ugupat lang ang nakapirma sa pagprinda ng yutaa. Oh, prinda, ramasad ka, amagod. Pwede pa man ka nang malukat. O may noon nga tita Maret, Aron, mutabang uglukat sa yuta. Kaya naarang-arangan manggod ka anak si Tita Maret, kaya e doon na siya negosyo, o makalukat si Ana. O niya, kaya dili naman kuno numahimong lukat to yuta, ah. Kaya nilapas na sa tagal nga pagbrinda. So, rimati na. Ha? Uy, e, kaano, gungod -gun ma? Ay, maulagi. Eh. Giang ko na manggod na sa giprindahan. Giprinda na upat katuig ang tagal niya nilapas naman ko, no? O mga dua katuig na gani nang narimati. Uy, kawa sa'y si konsiderasyon, des, iprindahan na, na nilang yuta Ay, ama. Ay, susnak! Basta yuta na gani hisgutan. Mura nagyagdili magkaila ang mga kadogo, Magpatay mga Kay kadugo rin din nilang papang naprindahan si yuta ama. Si Uncle Berto, ni mo, o gante ni mo, minda. Ay! Kaliwa, tragedya nilang papa, ma. Okay. Siwa! Oo, oh, oh, si Papa ni mo. Nabalik man dahi dahi si Papa ni mo. <tip> Di ka mula ka nga gisugat man ni Marit o Kasaba? Di ka ko? Unsa? Ano? Ha? Nga doon Kasaba man ang sinugatan ni eh, Tita Marit ninyo pa? Eh, kasabaan mi nga nung kakiprindaan na mo ang iyutan nila Papa o Mama. Nga wala siya may iya ko nun ni kasuhon. o'y niya ang among yuta. Ha? Nagubot ka ron ang among pamilya tungod aning yuta sa akong mga apuhan niya na Prinda nga may lain pang lima ka mga igsuon ni Papa nga makaperma sa pagkapinda. Miduo lang ka manghura nilang Papa usa sa kaabogado ni Ini. Unya? <sighs> Unya, Dionisio. Unsa na may kalambuan sa kaso sa inyong yuta? Bito pa, kumusta uh, naman? Ako'y nahadlo ka ng ibuhat ni Marit. Gisood gin niya ang yuta pa Papa o Mama. Bisan, dili na kiniamo. Tuwagin nun siya magbay dito. Tawakon ay sulti sa iyang giduol ng abogado na pasudlan ang among yuta. Beda, isog-isog yung babayaan na da. Ngano nung manggot nga naangko naman na nilang Ancolberto pa. Kaya narimate na lagi ko, no? O kumang sa pagkarimate, hindi pa VOS na nila. O namirmami. mami. Unsa man sa nang VOS ngayon yung dipirmahan pa? Kuan ba kuno na? Voluntary offer to sell. Ha? Uy, voluntary? Ganong na mirma masad mo ato pa? Ay na, kay lagi ming gauberto o sa sayang kuan sa asawa si Minda nga mapreso lagi ekonomi o dili mo perma. O ang unod yan yan itong maunga papilis kay transfer of rights sa yuta ngadto nila. Unsa? Giila de mo sa inyong igagaw pa! Ha! Salig! Kay huwag mga gradong ang akong mga iksoon. Giila lang nila! Tita Maret. Huwag yung kumahadlok nila, Wibin. Why daog daogon kung kung why magpadaog-daog? Mao nga ni Dool, yung abogado ini. Gipakaso ko na ni. Apa na ang mga animal? Gipatawag ko na sa sa barangay. Hangton sa munisipyo. Pero huwag manunga. O nya, tita. Unsa may mahihita na ron? Awang korte na bahalang mohukom nila. Basta kay ilaban ko kong gininyo taa. Ah. Uh, eh, Nagkaramali sa amo, Barit. Dito ko sa inyo, araw ng pahibaon ka nga nagkopras sigaw perto sa atong mga lobby o nagpatabang pa sa mga tanon og kopras. Unsa? kadlok aning panagbangi bahin sa yuta sa ako mga kadugo. Kay dili mangkot malilong nato nga pila na ka mga kabanay nga nagunay tungod lang aning yuta. Dili unta ko gusto nga mahitabo ni sa among pamilya. Ang ako mga pangutana mo kining musunon. Unang pangutana, napinda kining yuta sa akong mga apuhan ngato sa igagaw resab sa akong amahan. Legal ba ang pagprinda nga may lima pa man isuon si Papa nga wa perma Ikaduhang pangutana, narimati ang yuta o gipapirma sila si Papa o papeles nga ang unod sa papeles, transfer of rights ko no. Gihadlok sila si Papa nga mapriso o dili sila mo perma. Iligal bang ilang gihimo? Diilad ba nila si Papa? Ikatulong pangutana, nakapahimo silang titulo sa yuta tungod sa transfer of rights. Dili ba na mo mabawi ang yuta nga kabilin sa akong lola? Wa pa may sa kaso. Kung sa among buhaton, ikaw pa katapusan. Ipatawag na namo sila sa tribal, sa barangay o sa munisipyo, apan wa sila mo ito Hinoon, nagkupra sila o nagpatabang pas mga tanod. Pwede pa ni namong magamit sa kaso? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong soliran, Vivian. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Batan. Kini saab si Dr. Rene Obra. O karong adlawa kami ang muhatag ninyo og tambag to bag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema ang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o problema sa mga ginadiling drugas. Muna ay namupagdugay. Ipadala ang inyong mga SWAT sa suliran underscore 612 at yahoo or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page. Mahimo sa natong ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta to mga sukintig paminaw? Timanin ninyo lain-lain klase klaseng pamaagi kung unsao ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri Ang importante, kumplito ka ang mga detalye sa inyong mga ipada nga mga suwat. Ayaw lang sa mga pangutana. O, para mahatagag uh, ni dot nga script og mga yes. mga talents uh, kay baluyon sila og unsay guy paghatag og kinabuhi sa inyong sulat sulirano okay ato ang atuang, um, uh, atong makuton mm. atong magkutlo ug magtudloan karon ato ni mo nga practice gratitude for every little blessing mm. salamata say thank you anak kay uh, yan ang lamang ginta niya na, no? Para, yes. nga, para basad nga uh, manindot na nga adlaw. <laughs> mm, Correct. Always, no? Ato ang blessings oh. will always be something oh. nga makahatag na itong positive vibes. Pasalamat yun, no? Yes. Oh. Mga greetings Atu, na ato Mga greetings natin sa Surigao City, no? Ganda ganda yang itu menggila stadirino kegi sulat kini inilah. Maya Pak Paminau da marah jauh ke da surigao City. Roberto Mendes, Ruby Linda Liana, Lilin Idanyo Rundi Mendes, Justilin Liana, Bahan. Likel Bahan, Judith Mendes o Amid Idano dia sa Surigao City o The Whole of Mindanao. No? Yes. Ayong pagpaminaw ninyo, The Whole of Mindanao. Correct. And thank you kayo sa ato ang mga likers o mga followers sa ato ang kiniang akong suliran, official writer's page. And of course, also, daghang salamat sa, sa mga nag-like o nag-follow o naminaw nato sa ato ang YouTube channels o sa DYHPRMN Cebu sa ato ang Facebook account. Kaya aside sa ato ang radyo, mapaminaw man tanilag nila online. Ya yeah, na di ko ipaabot at tanay nga for mm -hmm. na mga naay pamilya nga naay problema ang membro mm -hmm. psychological na atay facility nga gitawag psych care, psychiatric facility, no? Mm -hmm. Na ni na, naimutang diya sa San uh, sa Nicolas ning Cebu City. Mm -hmm. You can dial 8874232, no? Okay. Kung balik on 8874232, may pagpaminaw diya sa usa sa tong mga staff diya ni ni uh, Robert Subitas, no? Mm -hmm. Oga, nilang uh, de Derek, ni Para, ni Mera, ni Richard Lito, Peter, o ni Michael, dia sa Psychic Psychiatric Facility. Alright. Oga, matuang um, letter sender karong Adlawa, punto legal ta karo na, no? Yes. Taga, uh, saranggani province, si Vivian. Uh, ah, si... Wibien, no? Yes. Sarangani province. Kusog sa Sarangani province sa Ternin, no? Yes, yes. kayong mamina o no, Unang pangutana ni Wibien, nagpinda kining yut, napinda kining yuta sa akong mga apuhan, mm -hmm. ngato sa agaw rasab sa akong amahan. Mm -hmm. Legal ba ang pagprinda nga may lima pa man ni Papa nga wala kapermah? Ah, okay. Time sa ha. Ang ako ang nasabtan, ani, is, kinsa um, kinsaman ang nagprinda, manggod, uh, ani, ang ako ang nasabtan, ani, nga, ah, uh, naprinda ni kaning yuta, no, sa iyahang angan, ani, naasa sa uh, Uh, ang iyamang mga apuhan no nagubot sila ato mga time ato Dok, no ato na mm. napaminaw sa drama mm. nga um, iyang mga apuhan nga na, nga naprinda no sa iyang ang yuta siya mga apuhan naprinda sa lain no nga napay laing mga lima ka mga igsuon sa iyang papa unya ang nagprinda manggod ani ang usah sa mga tagsonod, uh, tagsunod or ang tag-iya. Although ang yuta, wa pa nabalhin dito sa ngalan nilang mga managigsuon. So, napili makaigsuon, then murag unom ni sila uh, kabuok, no? Nga, na ni Prinda Aninaw. Ang ato ang manggumbalaod sa pagprinda, uh, maune, no? Kaya ang kanang pagprinda, ang purpose anang prinda is mahimo na siyang security or garantiya sa pagbayad sa utang. Kung pananglitan gani, dita makabayad sa ato ang utang, ang yuta ta mo'y mahimong pambayad ana maunang ma uh, remate na siya kung di mabayaran ang utang now ang rule manggud ana is that ang kanang pagprinda sa yuta dapat kita ang tag-iya sa yuta na atay right to dispose or right to mortgage mortgage man na ang ang kanang kanang akto sa pagprinda now dapat tag-iya ta so kung pananglitan ni prinda ta ang imuharang maprinda ana ya daghan mong tag-iya no kay co-owner man ta kung pananglitan manunod ta uh, o no? sa ato ang apuhan, ang iyaharang na prinda, ang katurang portion kundiin siya mo'y tag-iya. So kung pananglitan um, 1,000 square meters na siya, unya lima na de sila kabuok tag-iya. Ang usa nila ni prin ilang iyang prinda ang uh, yuta. So, um, ang iyahang naprinda anak na bali ang katulang iyang bahin. Dili niya pwedeng maprinda ang katong portion sa ubang mga tag-iya kung ugaling wa man sila gani na mirma ato. Kay wa man kay katungod na mamrinda sa yuta na dili imo. Hindi mm. Di man ni mo pwede igarantiya ang butang na dili imo. Ngano imo mang ipangbayad ang mga butang na dili imo? no ang imong ipangbayad no or imong security sa mga pangbayad sa si imong utang ang kanang sa ikaw moy tag iya ha huh? so dili in a way so ato nang i-check kung wala mo na mirma ato then dili legal ang pagprinda and uh, dapat na ay gitawag na uh, real estate mortgage nga dokumento nga gipirmahan para mahimo pong valid ang pagprinda. Real estate yes. mortgage. Yes, ha? all right. Kaduang na. mm. Narimati ang yuta o gipapirma sila si Papa o papilis nga ang unod sa papilis transfer of rights kuno. Gihadlok mm. sila si Papa nga mapriso o dili sila mo <coughs> mm. Illegal ba ang ilang gimo? Ilad ba nila si papa ah uh, dili sad no ah uh, dili na siya ingon uh, anak kay ang nahitabuan ni eh, um mo yung kag na gipapirma transfer of rights pero imo ang tan wak man but wa, kinsa ning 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 god ana no so dili mo dapat mo pirma ana kay dili man kamo ang namrindah hmm. wa man mo labot wa man pod mo mutugot. so dili ka makab ayaw mo pirma anang gitawag na transfer of rights or any document nga makapabalhin ana dito. So, ang kana siya, ang katunggi nang nagiutangan pagukda siya sa katong nangutang niya. unya mm -hmm. Unya kung valid man ganitong pagprinda, pag prinda ang katurang iyahang bahin ang pwede niyang marimati. O katura po siyang tawhana ang need nga mo pirma. lain nga mga igsuon nga angay mo pirma kay wa man sila na marinda. Mm. Okay, so ayaw mo patakag pirma ha. Sakay ka ni Dream, hulgaon lang ta, papirma, pirma din ta, kay hadlok po din tang ikiha. Mm. Basaha in nagtarong ng mga papilis nga inyuhang hangi pirma. Oh, good, no? yes. So careful kay tag, every time mo pirma ta mm -hmm. ha. Mm -hmm. oh. Ikatulong pangutana, nakapahimo sila og titulo sa yuta tungod sa transfer of rights. Mm. Dili na ba namo mabawi ang yuta nga kabilin sa akong lula? Wala ba may daganan sa kaso? Unsay among buhaton Attorney Yes, no, daagid mo eh, katungod anak kay una sa tanan, wakman mo na merinda. So, there is no proof that you transfer your rights nga to sa usaka uh, tao nga iyong iutangan. Wakman sad ka mo ngutang anang tawhana. So, wakid siya katungod nga mo murimate, or mo take over anang inyuhang mga uh, papeles. Unya, angay sa gina ninyong bawi un, labi na kung depektibo to ang katong uh, mga dokumento no nga sa sa pagprinda no so dili gyud na uh, pwede nga um mo na mahitabo nga uh, kwaon lang na niya ang uh, yuta ha okay kauban to kita sa pangutana Gipatawag na namo sila sa tribal, sa barangay o munisipyo. Apan mula sila mutunga. Hinoon, nagkopra sila o nagpataw, sorry, nagpatabang pa sa mga tanod. Pwede ba ni namong magamit sa kaso? Ah! Uh, Nagpakupra sa tanod Pwede, Giyod. Kaya pwede man ninyong inun nga dili sila tag sa yuta. Unya, nga wak pa man sila katungod nga mo take over. Ah, uh, anang yuta, ah, nga nung naanaman na sila nga wala pa may proof, no? Wala pa'y pagpabalhin sa yuta di pa na sila pwede maka take over so pwede gyud nga muki habaron mo no Mofile mo file mo kaso get a lawyer no uh, get an advice kung asa asa ni sila sarangani man ni sila oh glan saranggani. Uh, sarangani no so adto tingay mo mangita mo tambag sa abogado kay para mapugnga na sila from going inside the property oh do lan uh, niyo si board member Dr. Joe Ruiz mm, para makarefer maka refer ka abogado para abogado ina ina board member sa may tawag ng board member ato board board oh, mo na yung tawag. Dr. Uh, Rene Obra, ni Atty. Elaine Batan sa si mm. -hmm. Arimen. Tabangin mong problema, ha? Yes. Uh. Okay, mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Oh. Kini, kini si, si Atty. Dr. Elaine Batan. O, oh, kini si Dr. <laughs> Rene Obra. <laughs> Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinhiga po sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Re radio mo nationwide tatak areman daghang salamat ug maayong adlaw